Ang nakaraan, nagsimula ng kumilos ang mga kalaban ng ating bida na si Yan Mo. Hindi ito ikinabahala ng ating bida dahil sa kanyang kakayahan at mga plano. Ipinakita niya na din ang kanyang ipinagmamalaki kay Pang Yu ang kanyang naisip na konsepto na bagong telepono na kinabigla nito. Napag-alaman ng ating bida gamit ang kanyang kapangyarihan kung ano ang dahilan kung bakit si Ozan ay tuluyang kinain ng dilim at tikan pang mahamak ang ama nito. Sinimulan na ng ating bida na subukan imbestigahan at kumuha ng mga ebidensya sa mga pangyayari ngunit siya ay nabigo sa unang subok. Ang hambog na si Faye ay tuluyan ng nasawi dahil sa nilalang na kumokontrol kay Lexel, at sinibukan din suwe ni Maadera ang kanyang mga utos ngunit siya ay pinagbantaan lang nito at walang magawa si Lexel kundi ang ituloy ito. May nasagap ang ating bida tungkol sa mga nawawalang tao nitong nakakaraan. Tuluyan ng nagdesisyon ang ating bida upang tuluyang imbestigahan ang mga kaso ng nawawala. Ang pagpapatuloy. Sa gusali ng Dragon Soaring makikita ang dalawang tao na naglalakad sa loob ng gusali at may dalang flashlight. Ang laki-laki ng gusaling ito, sambit ng ating bida, dagdag pa nito na kahit sa gabi wala man lang ni isang nagbabantay, tila nagtataka sila at napansin din ng ating bida na, pati kuryente putol, sinabi niya pa na hindi ba sila natatakot na may mangyaring masama. Tumugon si Xiaoyu, maging maingat, ang buong gusali ay nababalot ng aura ng mga binhi, mukhang may malaking problema rito. Pagpapaalala sa ating bida na tila, makikita ang mga itim na usok na nakapaligid sa kanya. May napansin si Chinita Girl, sabi nito na, dumaan tayo dito, ang enerhiya sa ibaba ay ang pinakamalakas, habang tinututok niyan mo ang flashlight sa may pintuan na tila isang fire exit. Habang bumababa ng hagdan ng dalawa ang ating bida at si Xiaoyu ay napahinto nang may makita sila na isang malaking pintuan na kailangan lagyan ng sikretong code. Nagtanong ang ating bida na wala tayong password, paano kaya tayo makakapasok dito? Tumugon si Chinita ng may pag-insulto, anong gusto mo na password, e nakapatay naman ang kuryente. Pwede mo itong buksan agad-agad, yun lang, habang tinitignan ng nakakaloko ang ating bida. Napaubo ang ating bida sa pagpasok nito sa loob, meron siyang naamoy ng hindi kaaya-aya, nakikita nila na masyadong maalikabok. Madilim at nakaksulasok ang lugar, tuluyan nang ang pinasok ng ating bida at ni Chinita ang loob nito. Nagworry si Yan mo na maghintay ka dito, papasok ako sa loob, habang si Chinita ay nasa loob at iniilawan ang kapaligiran. Nang misinagan ng ilaw, nagulat ang ating bida sa mga nakita, napasambit kung ano ito. Ito ba yung mga taong nawawala, ang dami nila? Makikita na nakatali ito ng mga lubog habang lahat ay nakanganga at walang malay.
Napapalibutan din ito ng maitim na usok. Tinignan ng ating bida agad-agad at lumapit, napasambit ito na parang wala na silang hininga. Nag-aalala ito, sumagot si Chinita na hinigop ang kanilang mga lakas, wala na itong pag-asa. Nagulat ang ating bida nang may marinig siyang nagsasalita, at humihingi ng tulong. Lumapit siya agad-agad dito at tinanong niya kung kamusta siya, diba? Ikaw ang tauhan ng pamilya Longteng. Sabi ng babae na tulungan siya nito, pagmamakaawa niya. Nanginginig ang babae, hinawakan naman ng ating bida ang braso nito para suriin. Sinabi ng ating bida na halos lahat ng nandito ay puro tauhan ng Longteng. Kinabahan ang ating bida nang makita niya na yumuko ang babae, pag-aalala na sinabi na gumising ka habang naiyuyugyog ito. Nagsalita naman si Chinita Girl, kung gusto mo silang tulungan, ang maganda mong gawin ay lagyan mo sila ng mga binhi na galing sa'yo at malilinis ang kanilang mga paghinga. Habang pinapakita niya ang ilaw sa kanyang mga daliri. Sa mga pangkaraniwang tao ito ay malubhang usok na nakapaligid, dagdag pa ni Xiao Yu. Patungo sa labas ang ating bida, sinabihan niya si Xiao Yu na iiwanan niya ang lahat sa kanya. Ayusin mo ang lahat, gawing mapanatili ang kaparehong kaayusan. Pinapakita ni Chinita Girl ang kanyang kapangyarihan, itinaas ang kaliwang kamay habang nakatutok ito sa mga biktima. Tila ito ay isang kulay rosas na liwanag na pumapalibot sa paligid at tinatanggal ang may itim na usok na nakapaligid. Makikitang hawak ng ating bida ang kanyang telepono, tinatawag pala nito ang mga pulisya, para idetalye ang mga pangyayari na kanilang nasaksihan. Sinabi ng ating bida na nasa gusali sila ng Longteng, inilalahad niya na ang hindi bababa sa 8 tao ang nawawala ay nakita nila sa loob ng gusali. Sinabi pa nito na baka ito ang mga nawawalang mga tao na nabiktima nitong nakakaraan lang. Nagbago ang tagpo, makikitang nakaupo ang Fan family habang sila ay nagkukwentuhan. Nagsalita ang ina ni Fang Lexel, nagtanong kung naaalala niya pa yung sinabi nito na gusto niyang mangyari, kamusta na iyon? May progreso ba? Dagdag pa nito na hindi kita nakikita nitong nakakaraan. Nagdala ang kapatid mo na si Yungas ng makakain. Tumugon naman ang kumag habang ito ay naglalaro sa kanyang telepono, sinasabi nito na tama si Irma at may nakilala akong mayaman na may apelyidong Shuno. Meron kaming pinaplano na pagkakaperahan, meron na kaming negosyo ngayon, parte na rin siya ng ating pamilya, dagdag pa nito. Hindi ito pinansin ni Lexel, nagulat siya sa kanyang narinig sa kanyang kaloob-looban, nagsalita pala ang demonyong silueta, sinasabi nito na may pumasok sa loob ng warehouse nila.
Kailangan niya agad itong tignan. Sumagot si Lexel na napaka-imposible. Nagulat ang ina ni Lexel nang marinig ito, anong pinagsasabi mong imposible anak, may tama ka na ba? Di ba may pera ka na? Tama ba ang pagkakarinig ko? Dagdag pa na tanong ng ina niya na maadera. Tumayo si Ku maghabang sapo-sapo ang ulo, sumagot ito na Ermath, may kailangan lang akong asikasuhin ngayon, mamaya muna ako kausapin. Sumagot ang kanyang ina na hindi, ngayon na hindi mo pa nakikilala si Xiao Shu, kailangan natin itong pag-usapan ngayon, hindi ka pwedeng umalis. Galit na sumigaw ang itim na demonyo at pasiga nitong sinabi na yung mga tao sa warehouse, nawala na ang mga koneksyon sakin. Gulat na gulat si Lexel at ipinapakita ang silueta. Tinatanong nito kung pinagtre-tradorin siya ni Gold Digger, galit na sinasabi nito kung ano ang kanyang ginawa habang sakal-sakal si Lexel. Inaangat niya ito mula sa sahig habang sakal-sakal makikita na lumilipad na kito habang hawak ang mga braso ng demonyo. Sinasabi ni Fang Lexel na pakawalan mo ako, wala akong ginagawa. Talagang sinusubukan mo ang aking pasensya, galit na turan ng demonyo sa kanya habang sakal-sakal ito sa taas. Binigay ko sa'yo ang lahat ng kailangan mong kayamanan, ngayon nandito ka, paano mo ako babayaran? Tanong nito kay Gold Digger habang gigil na gigil. Pinipilit ni Lexel na kumawala sa pagkakasakal at sinasabi nito wala akong ginawa, hindi ko yun magagawa. Nagulat ang kanyang kapatid na hangal at inang maadera nang nakita nilang nakalutang sa taas si Gold Digger, hindi sila makapaniwala sa mga nangyayari. Anong nangyayari? Kailangan pa nagbago ang kapatid ko at nagkaroon ng kapangyarihan, takot na tanong nito habang pinagmamasdan ang ate niya na nakalutang. Tumingin si Lexel sa kanyang ina, humihingi ito ng tulong habang iniaabot ang kanyang kamay. Anak, huwag mo ako kausapin ng ganyan, alam kong nagbibiro ka lang, takot na tanong ng kanyang ina. Sinabi pa nito na kung ayaw mo magpakasal okay lang, hindi kita pinipilit anak, sige na bilisan mo, kaya mo bang bumaba dyan? Dagdag pa nito, nagsalita ang siluwete na demonyo at sinabi nito ang mga tao ay mapaglinlang at makasarili, ngayon tignan mo ang pamilya mo, binigay mo lahat sa kanila pero, ni isa walang gustong tumulong sa'yo, habang ito ay nakangisi. Umalis ang itim na demonyo habang sinasabi nito na, tandaan mo ito, pinagtaksilan mo ako, ang buong pamilya mo ay pagbabayaran lahat ng ito ng kanilang mga dugo. Halos lahat ay hindi makapaniwala sa pagkakabagsak ni Lexel sa upuan habang lahat sila ay nakatitig dito, at hindi makagalaw sa mga nasaksihan. Takot na sinabi ng kanyang kapatid na sa tingin ko mama na nakakatakot ang bahay na ito, parang haunted house. Sumigaw ng may galit ang demonyo habang ito ay papalayo sa bahay nila Lexel.
Nagbago ang tagpo, bumalik sa gusali ng Longteng City, makikita na may mga ambulansya at pulisya sa paligid nito. Hindi makapaniwala ang ating bida na ito ang tinahak na landas ng kanyang ex-girlfriend. Baka ganoon din ang nangyari kay Faye, sa kanyang pagkawala. Sumagot si Chinita na tuluyan ng hinigop ng demonyo ang binhi at dugo nila, karamihan sa kanila ay wala ng pag-asa. Dagdag pa nito, pwede mong tanggalin ang mga binhi pero ito ay kinakailangan ng maraming paghinga at puntos ng buhay na kailangan. Pero ito kaya ay nakakapag-iba ng enerhiya, tanong nito. Tumugon ang ating bida, diba? Ikaw ang sistema dito, dapat ikaw ang nakakaalam, habang nakatingin ang ating bida kay Chinita. Sumagot si Chinita na sa totoo lang. Biglang natigilan ito nang biglang may nagsalita. Tinanong sila kung sila ba ang tumawag sa mga pulisya. Nagulat ang pulis at nagsabi na ikaw ulit Misterya, nagkita na naman tayo. Kamusta mamang pulis, napadaan lang kami sa harap, nagtaka kami na maraming pulis sa harap. Tinanong ng ating bida bakit maraming pulis, ano ang nangyari? Ano ang nangyayari? Tumugon ng pulis na ang mga nawawalang tao na nabiktima ay dito nakita sa lugar na ito. Nahuli niyo ba kung sino ang sospek? Tanong pa ng ating bida. Walang kahit anong malakihang nangyari dito, hindi rin namin mahagilap ang boss ng Long Teng. Wala ring mga saksi na pwede magbigay ng testamento ngayong gabi. Bakit ko ba sinasabi sa iyo ang mga ganitong bagay? Pasensya na, papaalisin na kita Mr. Yan. Umuwi ka ng maaga at mag-iingat. Naglakad na papalayo ang ating bida at ang kanyang chinita, napahinto siya nang may nakita siyang banner na nakasulat na like, Joe Rosso. Biglang nagsalita sa tabi niya si Chinita at tinanong, kala ko ba makikiilam tayo, paano na si Gold Digger? Pagtataka nito sa kinikilos ng ating bida. Sinabi ng ating bida nang wala sa sarili, noong una ko siyang nakilala habang nakatingin sa malayo, para siyang nyebe sa taglamig, ulan sa tagsibol at malinaw na nagyayelong batong jade. Hanggang ngayon, siya ay napakasimple. Sa buong pagkatao niya para siyang malinis na tubig sa bukal noong una kaming magkakilala. Sinasambit ito ng ating bida habang nagbabalik tanaw sa lahat ng una niyang makita ang kagandahan ni Fang Lexel, hindi ko inaakala sa kanya na magiging ganito siya. Nagulat ang ating bida nang biglang kumislap ang kanyang kamay. Lumitaw ang mga marka at nagsimulang magsalita tungkol sa isang pagsubok ng demonyo mula sa nakaraan. Gusto nitong kalimutan ko ang lahat o hindi na maalala ang nakaraan. Napagtanto kong kakaiba ito, pero ngayon ay nauunawaan ko na, sambit ng ating bida. Naisip niya na muling ipanganak at bumalik sa kasalukuyan ang pinakamainam para sa kanyang kaligtasan. Ano ba ang dahilan para hindi ko na lang ito yakapin at tanggapin? Si Chinita ay nakatingin sa ating bida nang may pagtataka, iniisip siguro nito na nababaliw na ang ating bida.
Habang nagdadramang nag-iisip, ito ang tunay na kalayaan. Gusto ko rin maranasan ang kalayaan, tugon ni Chinita sa ating bida. Makikita ang kabilugan ng buwan, at may naririnig na nagsasalita sa paligid. Habang ito ay nagmumura, sinabi nito, mga makasarili at mapagkumbabang mga tao, ang lalakas ng loob ninyong kalabanan ang kalooban ko. Ito pala ay ang hangal na demonyo. Dagdag pa nito, kailangan ko nang maghanap ng tamang tao na kayang pumalag sa ating bida. Nagbago ang eksena at lumipat sa opisina ng Fidelity Tower. Nanunood ang ating bida sa kanyang laptop, at nakapaskil sa screen ang balitang muling sumabog ang iskandalo tungkol sa pamilya ng Long Teng. Ang kanilang pangulo, si Fei, ay pinaghihinalaan ngayon sa pangbibiktima ng mga nawawalang tao. Biglaang namatay ang buong pamilya ng Long Teng, at ang kanilang mga bangkay ay parang mga mummy. Biglang nagsalita si Chinita, nag-aalala at nagsabi, noong umalis ako, tinanong ko kung konektado ang sistema sa parehong dimensyon. At sinusubukan kong gamitin ito, pati na ang sistema ng pamilihan. Ngunit dahil hindi autorisado ang kanyang operasyon, patuloy itong hinahadlangan ng sistema. Sinubukan ko na ito noon at nakakuha ako ng pampabilis na gamot. Kahit humihina at unti-unting nawawala ang enerhiya ng Diyos, kaya ko pa rin kontrolin ang swerte. Subukan ko kaya ulit, sambit ni Xiao Yu habang kausap ang sarili, may halong pagtataka. Habang tinitignan ni Xiao Yu ang mga sistema, binubusisi niya ang mga bagay na maaaring bilhin dito. May 500 puntos na bawas kada isang quantum tonic pills, mas mahusay ito kaysa sa 10. Meron ding kabawasan na 1,000 para sa daan patungo sa kayamanan, at 5,000 puntos para sa sapalarang aklat, na magbibigay ng tiyak na libro. At ang di tiyak na pagkuha ay nasa huli, sa 20,000 puntos. Sinubukan ni Chinita na bumili ng tonic pills at pinindot ang screen. Lumabas na nagtagumpay siya sa pagbili ng isang malaking herbal na tonic pill. Lumabas na nagbawas sa ating bida ng 500 na survival points, na ikinagulat ng ating bida. Nagulat si Chinita sa sobrang laki ng kanyang nabili na pills. Galit na sumigaw ang ating bida, bakit nakialam ka sa sistema at namili? Ipinakita ni Xiao Yu at nagpaliwanag, sinubukan ko lang ang paggamit ng sistema, at ito ang pinakamura na nakuha ko. Nakatingin ang ating bida sa pills ng may pagkainis. Nagsalita siya, ayaw ko na kainin yan. Ikaw na lang ang kumain yan, habang naiinis kay Xiao Yu. Siyempre, hindi mo kinaya bilhin ito. Huwag mong sayangin. Alam ko ang iyong mga talento ay napakagaling, pang-uuto ni Xiao Yu sa ating bida, na pilit na pinapasubo at pinanganganga ang ating bida. Nang biglang pumasok si Kung Rui at hinahanap ang ating bida. Nagulat sa nasaksihan, iniisip nito kung anong nangyayari, sinabi sa sarili kung bakit siya nandoon. Hindi dapat siya naroon, dapat siya ay nasa kanyang sasakyan, habang nakatingin ang dalawang naglalandian.
Dali-dali umalis si Kong Rui at ibinagsak ang pinto, habang sinasabi nito na patawarin mo ako Mr. Yan, may gagawin lang ako, babalikan na lang kita. Sinabihan siya ng ating bida na bumalik. Makikita na pumasok ulit si Nognog at humihingi ng pasensya sa ating bida, dagdag pa nito na alam na ng ministro ang mga krimen na nangyari. Sumagot ang ating bida na si Minister P, na galing sa kanlurang syudad at nag-aayos ng mga bahay panuluyan. Makipagkaysa at makipag-ayos, magsisimula tayo sa 20 milyon na pondo. Nailathala na sa balita ang mga pangyayari, kailangan natin alamin lahat ito at gawing paaralan. Ang alam ko ang pinakamaganda ang edukasyon sa lupa ang pinakamainam na gawin. Sinabi ng ating bida na ngayong 2009 ang mga gusaling tirahan, mga gusaling opisina ay masyado ng siksikan, marami ng masyadong tao na nandirito, diba? Ang real estate ay hindi lang paggawa at pagsasaayos ng bahay, ito rin ay bibigyan ng kaginhawaan ang mga taong nakatira turan nito kay Kong Rui. Sa isip-isip ng ating bida na ang kanyang mga karanasan sa kanyang nakaraang buhay ay nagsasabi na isang imposibleng maayos ng ganap ang utak. Susubukan ko na gumawa ng isang kapalaran na ikada ng ika-21 siglo. Nakatingin sa kanya ang dalawa at manghang-mangha si Rui, tinawag niya pa na idolo ang ating bida at napa-approve pa nga habang pumapalakpak si Chinita Girl, hiyang nakatungo ang ating bida. Sinabi ng ating bida na hindi ko kailangan na tingalin mo ako bilang idolo mo, kailangan kita para pamahalaan ang negosyo natin sa real estate ng maayos, habang inaabot ang ID, ikinagulat naman ito ni Kong Rui. Ilagay mo ito at isabit sa iyong leeg na makikita dapat ito ng malinaw sa inyong dibdib. Ang mga kapatid na lalaki at babae sa Fidelity ay makikinig sa iyo. Habang hawak ang card tila na mangha si Kong Rui, isinaad nito na, simula ngayon isa na akong real estate tycoon, simula ngayon matutupad ko na rin ang aking mga pangarap, totoo ba ito? Lumapit naman si Chinita at tinapik ang balikan ni Nognog at sinabi, siya pa din ang buwaya, ikaw ang isang buntot lang ng buwaya, sabi tuon nito kay Nognog nang nakangiti. Tumugon si Kong Rui at sinabi, ah ganon ba, eh ikaw ano ka? Biglang umalis na si Kong Rui at sinabi nito na, ito ang bibig ng tagahuli ng isa. Malaya na ang maliit na tagahanga bad trip na umalis. May isang nakakatakot na pahiwatig, sambit ni Chinita Girl, at ang ating bida ay sumagot ng tumahimik ka, kasalanan mo lahat ito. Bumaba na ng gusali ang ating bida at si Chinita habang naglalakad, may narinig silang parang nagtatalo. Sambit nito na, haha, kumakanta ka pa naman, pero mas maganda pa ang sinasabi mo kaysa sa kanta mo, pag-ahon ko pa lang, nakilala na kita, kilala mo ba si Mr. Yan?
Feeling mo ikaw lang ang tanging tao sa mundo na pamilyar kay Mr. Yan, hindi ba? Pag-aasara ng mga ito, sinambit ni Chin na lahat ng sinabi ko ay totoo, ito pala ay si Ozan at si Chin. Tinawag ng ating bida si Ozan at tinatanong kung ano ang nangyayari. Napatingin ito sa nagsalita at sinabi, ikaw pala yan Mr. Yan. Nagsalita si Ozan na nandito ako para sa interview, itong babaeng ito pinipilit niya na makita ka para makipag-usap. Kahit ang mga gwardya ay sinasabi na hindi pwede. Siyempre nandito ako para kay Mr. Yan, siya ang aking tagapagligtas. Sa kabilang banda makikita ang mga gwardiya na nag-uusap at nagbubulungan, tinanong ng isa kung ito ba ay isang malaking gulo, habang nagtataka naman si Chinita. Nagkatinginan ng dalawa, tumugon si Ozan na si Yan Mo din daw ang kanyang tagapagligtas, bakit hindi mo ito sinabi ng direkta? Hindi ba't nais mo siyang makita ng mag-isa? Sumagot si Chin ng pag-alit na, ikaw. Nagsalita ang ating bida na tumigil na kayong dalawa. Lahat ba kayo ay magpapa-interview? Hindi ko gagawin yun dahil hindi ako magbibigay ng pabor sa kahit sino na kakilala ko. Ang food ay hindi nangangailangan ng mga hindi kapakipakinabang na tao. Naisip nyo na ba ito? Seryosong sambit ng ating bida. Hanggang dito na muna ang storya tungkol sa ating bida na si Yan Mo. Sana ay nagustuhan nyo ito. Sana ay huwag nating kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share ang ating video. Lubos po kaming nagpapasalamat sa inyong suporta. Bago tayo matapos, shoutout nga pala sa ating mga idolo at kazens na sila, Hello World PH 123, Mr. Basic at si Ramon Del Era. Maraming salamat po sa inyong suporta. Sa susunod na kwento, susubukan ng ating bida na bigyan ng pagkakataon ng dalawang BB girl niya na si Chin at Ozen, papayagan niya kaya ito na makapasok? Ngunit sa ibang banda, iba ang naisip ng ating bida para kay Chin na dapat niyang tahakin. Si Mingyu at ang kanyang kasama ay mapupunta sa alanganin na sitwasyon. Matutulungan kaya siya ng ating bida?